Karon kay mag-explore sa ta diri sa kuan, sa S M X. Ano to ang mga display nila diri, mga brand and models, mga motor. First atong magian is kaning Kymco. Yan. Naabot tayo baligyan sa kuan, sa L Y R. Nagabaligya po ta Kymco units. Uh, natay ding dito nga baligya og mga K R V one eighty. Makita po nato diri nga side isang Ducati. Kani wala tani. Wala tani pero mao na yung mga display dire, yes. Yan. Diba? Nato sa isa saon. Yan, Suzuki. Ay, dara Suzuki. Traffic. Ah, Burgman. Wala. Oh, ginato kalimtan. Right. Next stop.
Nakikita naman lagi sa daan eh.
Buksan natin yung model. So next stop sa Honda. Ah, ah, ah. Alright, Honda. Unit sa Honda. Marcos, this morning mo ang mga units nga baligya.
Pwede niyo po siyang matry.
Sayang Marcos, wala ka dito. Katwin. Ayan. Yeah, reveal. Yan. Next stop, Kawasaki. Yan. Sayang wala ka dito. Ito yung mga binibinta mong motor. Sa Ninja five hundred, Z five hundred. Yan. And also we have this. Ay, Veltec man. <laughs> Alright, so ito pa rin mga Honda. Ay, kasi klase na to, man. Oh yeah. Yan. Alright. So, so B M W, we are here. Yung pinakita ko sa'yo kanina. Ay, magtagalog-Tagalog, mga pwede ako magbisaya, pero gusto, bahala na mo diya. Sabta lang ko ninyo. Anyways. Alright, so ayun. B M W. Yun. Cool as far freaking hell yeah. C F Moto. Usually ginapangita sa kuha, pero wala man nagabaligya man ha. Yan. Mga para like mga pro E I na something, I don't know. Hey, chuy lagi naman. Saan nga unit? Hey. Stigwell. Yan. Wow.
Stig yo. Branded ay nila. Stig. Alright. Tawag dugay-dugay ay. Tara, explore lang yato ni. Tanan na to mapakita lang ako sa inyo sa mga display dire. Yan. Yan. Tagba na mo nag-edit ano. Yun. Okay. I think this this one is a electric bike. Kaya Chuya no. Yeah, mga electric bike na siya. And this one. Very nice siya po ng camping chair. Yan. Paano sa Safe Moto kaya sila ina niyo. Alright, next stop, the Bristol na po ta. Bay, di na appeal sa akong trabaho ha. Pero uh, ipakita na ako sa inyo kung saan na sa venue na diri sa S M X. Yan. Ilaag ra mo na ako kalit. Pina, pinaabtik ka laag. Di na na-appeal sa akong trabaho pero yeah, ilaag mo na ako. Para sa model. Katang. Dili, dili pwede na mo malabas. Ma'am, pwede ba picture? O, diba? Ay, ma'am, last. Okay, thank you, ma'am. Ah, uh, picture na pa kay ma'am. Yan. Right. Hi, ma'am. Thank you.
Yeah, pa-test drive po sa
Magkano siya, ma'am?
one hundred eighty thousand, sir.
One, one eighty thousand.
Ano? Yes, fully electric po.
Ah.
May test drive po sa baba, sir, sa basement if gusto mo po matry.
Sa baba?
Sa basement po.
Okay. Tingnan ko lang doon.
Um, we can as actually assist you to go there.
Ah, mamaya na lang.
Yeah, you can come back na lang and then um approach us na lang.
Okay. Okay. Thank you. Alright. Pwede tayo mag-test drive. Another next one. Let's go. So, na po rin ang... Ay! Ay, si World.
Sea oil. Hi sir, discount coupon. Hi sir, discount coupon.
Pero sorry, Gas Island mo kami. Yan. <laughs> Natagag og si Will nga coupon pero kuan, Gas Island man ko, so let's wala pa rin. Number one pa rin ang Gas Island. Tapos yung pila din sa S N C. Ay, mga helmet remen. Ay, Cardo. Wala lang. So, na po rin. Na po rin sa Evo nga kuan. Yan.
Right. Ah, mga Evo helmet.
Ang dami mong balls na pinasok.
Na Kobe. Ah, Kobe for the three. And another model, char. Yeah. Yan. What is on? Tira ba da? Tira magdugay. Ilaag ra mo na ako. Mo ni paglaag tawag ang ilaag. Ay, ay, excuse me. Ay, sorry. Ay, mga abot sa pagkaon. Ay, mga motor. Ay, ay, ano pag-explore. Ano paglaag sa inyo ah. Ang sunod kong babae. Excuse me, ma'am. Ah, si Batman. Bala si Batman diya. Wala ko ilabot kay Batman. C R. Alright. <laughs> Ah, explore na ako pinakalit. Basig mabot ako mo. Alright. So, man eh. Photo po dire. Okay, labot na sana sa. Belmola helmet. Alam mga ako no, helmet. Bye-bye. Mga tao. T R C. Ay mga pieces sa mga motor. Tapos, N H K. Na sila helmet ya. Ah, N H K. Ano siya? Petsu. Thank you. Sticker. Thank you, ma'am. Natay sticker. Let's go. Other one. Yuasa. R C B, di ko ba ito kay mga gasto ko. Top. Okay, mana siyang top. Ah. Ay mga ako na eh. Cafe racer, mga motor. Classic. Tapos, ay, Dirt Master. Yan. Sila ma'am. Hi, ma'am. Mga motor. Vespa. Mga parts. Tapos, ligid. Mga Pirelli. Motor. <laughs> Ano ba? Repsol. Tara. Ah, mana, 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 mana. Ayaw, ikaw na. Haba. Okay. Bingkay. Bangkay, bingkay, bangkay, wakar. Wala na mga helmet nila. Tapos, sec nga helmet. Kasi mga helmet to. Wala to, bye-bye. Next stop. Ah, saan ni? Moto World. Mga helmet. Dini siya manikin. Tao na. Okay, stop. Wala na. Kuyay. Okay. Sa ba? Ah. Okay. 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 Ma'am, pa-picture na lang.
Yeah. Thank you, ma'am. Kala ko manikin ka, ma'am. <laughs> Sige. Ano to? Na-picture na ako. Bye-bye. Yan lang. Explore this done. Goodbye. And this is Ralph. Watch out!